Naramdaman mo na ba na ang buong pasanin ng mundo ay nasa iyong mga balikat, at lahat ay laban sa iyo? Pakiramdam mo ba ay nasa gitna ka ng rumaragasang bagyo? Ang mga sitwasyong tulad nitong pagkasira ng loob sa panganganak, at parang gusto mong sumuko. Kung ito ang iyong kasalukuyang suliranin, huwag magpanik. Walang duda tungkol dito, ginagawa ng Diyos ang lahat para sa iyong ikabubuti. Siyempre, maaaring hindi ito nararamdaman ngayon, ngunit kontrolado niya ang lahat at ibabalik ito sa iyong pabor. Siguraduhin panoorin mo ang video na ito hanggang sa huli, dahil ipapakita ko ang mga palatandaan na ginagawa ng Diyos ang lahat para sa iyong ikabubuti. Kung nahihirapan kang panatilihing buhay ang iyong pananampalataya at pag-asa, huwag mataranta. Ihahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa iyo ngayon, siya ay darating upang iligtas ka tulad ng ginawa niya para kay Pedro habang lumulubog. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa ito nagagawa. Bilang isang Kristiyano, haharapin mo ang mga hamon at paghihirap na mag-aalis sa iyong balanse. Ito ay maaaring mga pakikibaka sa iyong mga relasyon, karera, o anumang iba pang aspeto ng iyong buhay. Kapag sinimulan mong maranasan ang mga ito, alamin na hindi ka iniwan ng Diyos. Maaaring maramdaman mong nag-iisa ka sa iyong mga pakikibaka, ngunit hindi iyon totoo. Huwag hayaang madaig ka ng mga sitwasyong ito, kung hindi, maaari mong makita ang iyong sarili na nagdududa sa soberanya ng Diyos. Maaaring hindi mo siya nararamdaman, ngunit siya ay laging kasama mo. Sinasabi sa Mateo 11 oras 28 minuto negatibo 30, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako ay maamo at mapagpakumbaba sa puso, at kayo humanap ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa, sapagkat magaan ang aking pamatok, at magaan ang aking pasanin. Kapag binabasa mo ang banal na kasulatang ito, ano ang pumapasok sa iyong isipan? Dito mismo, hindi tinukoy ni Jesus ang uri ng mga pasanin na maaari mong ibigay sa Kanya, ang ibig sabihin ay malaya kang magdala ng anumang pasanin. Pangalanan ito, at bibigyan ka niya ng kapahingahan sa lahat ng panig, pisikal man, pinansyal, o mga pasanin sa pag-aasawa. Binabaliktad niya ang anumang humadlang sa iyong tagumpay sa pabor sa iyo. Walang duda tungkol doon. Kung sinabi niya ito, gagawin niya ito. Kaya, paano mo malalaman na ginagawa ng Diyos ang lahat para sa iyong ikabubuti? Mahal ka ng Diyos at nais mong malaman mo ang kanyang mga plano para sa iyong buhay. Iyon ang dahilan kung bakit ginawa niya itong banayad, ngunit mahalagang mga palatandaan upang tiyakin sa iyo na siya ay kasama mo pa rin.
Numero 1, mararanasan mo ang kapayapaan, kagalakan, at lakas sa mahirap na sitwasyon. Ang pag-aalala at pagkabalisa ay ang direktang kabaligtaran ng kapayapaan. Kung paanong ang isang magnanakaw ay pumasok sa isang lugar na hindi napapansin at nagnanakaw, ang pag-aalala ay nagnanakaw ng iyong kapayapaan. Kapag ang iyong mundo ay tila gumuho, ang pananatiling masaya at payapa ay halos imposible. Ngunit sinasabi ng Biblia, maaaring mabuwal ang 1,000 sa iyong tagiliran at 10,000 sa iyong kanang kamay, ngunit walang mananakit sa iyo. Kapag ang kagalakan at kapayapaan na ito ay makikita sa kabila ng mahihirap na sitwasyon, iyon ay isang senyales na ang Diyos ay gumagawa sa iyong buhay. Hindi ito nangangahulugan na ang lahat ay magiging kulay rosas kagad. Gayunpaman, gaano man kabagabag ang bagyo, mayroon ka ng lahat ng kailangan upang makayanan at malampasan ito. Nang makatagpo ang mga alagad ni Jesus ng bagyo sa bangka, natakot sila. Alam mo ba kung bakit? Hindi nila alam na may kapangyarihan pala silang pakalmahin ang bagyo. Samantala, si Jesus ay natutulog ng payapa. Ibig bang sabihin hindi niya alam? Hindi, alam niya ang lahat ng nangyayari, ngunit nakatitiyak siya na ang bagyo ay walang kapangyarihang puksain sila. Nang siya ay tumayo, kanyang sinaway ang bagyo, at ang lahat ay bumalik sa normal. Nagulat ito sa mga disipulo na hindi nagtagal ay napagtanto nilang magagawa rin nila. Hindi katakataka na sinabi ni Jesus na kakaunti ang kanilang pananampalataya. Laging tandaan, ang Diyos ay hindi nagbigay sa iyo ng espiritu ng takot, ngunit ng katapangan at isang matinong pag-isip. Ang realization na ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang mahihirap na sitwasyon. Ang banal na lakas ay nagmumula sa Diyos lamang, ngunit hindi ito makakaasa sa iyo kung natatakot ka pa rin. Gaano man kalakas o kalakas ang isang tao, maaaring ibagsak siya ng takot sa isang segundo. Si David ay hindi pa nakapunta sa isang larangan ng digmaan bago ang kanyang pakikipagtagpo kay Goliath. Siya ay hindi isang sinanay na mandirigma, ngunit ang kanyang pagtitiwala sa Diyos ay nagbigay sa kanya ng lahat ng lakas at katapangan na kailangan niya. Siya ay hindi kailanman nagpanik ngunit nanatiling kalmado mula sa simula hanggang sa katapusan ng pakikipaglaban kay Goliath. Paano pa niya magagawa ito kung hindi ginawa ng Diyos ang lahat para sa kanya? Naniniwala ka ba na magagawa rin ng Diyos para sa iyo? Pagkatapos ay huwag magpanik, magpahinga sa salita ng Diyos, siya ay gumagawa para sa iyo. Bilang dalawang, tumaas na pag-asa sa Diyos. Maraming tao ang hindi umaasa sa Diyos kapag maayos ang lahat dahil nasa kanila ang lahat ng kailangan nila.
Ngunit sa sandaling magsimulang bumagsak ang mga bagay, naaalala nila ang Diyos. Gayunpaman, maaari mong ma-access ang Diyos sa oras ng pangangailangan kapag kilala ka niya bilang isa na umaasa sa Kanya, kahit na sa panahon ng kasaganaan. Parang malabo, tama? Pero yun ang totoo. Hindi mo madaragdagan ang iyong pag-asa sa Diyos kung hindi ka pa umaasa sa Kanya noon. Kaya kung hindi ka umaasa sa Diyos, kailangan mong simulan na gawin yon ngayon. Sa sandaling makita ng Diyos na humihina ang iyong pananampalataya, binuksan niya ang iyong mga mata upang makita na walang solusyon sa labas niya. Maraming tauhan sa Biblia ang umaasa sa Diyos at tinulungan niya sila. Ipinahayag ni David na ang kanyang tulong ay nagmumula lamang sa Diyos. Mula noong siya ay isang batang pastol hanggang sa siya ay naging hari, hindi siya umaasa sa kanyang mga kakayahan bilang tao. Habang sumusulong siya sa buhay, dumami ang kanyang mga problema, at gayon din ang pagtitiwala niya sa Diyos. Kaya naman sa bawat pagtawag niya sa Diyos, binigyan siya ng solusyon ng Diyos. Si Daniel ay isa pang hindi kapani-paniwalang halimbawa. Inilalarawan siya ng Biblia bilang isang may mahusay na espiritu, gayunpaman, sa kabila ng pagkakaroon ng karunungan at pang-unawa, patuloy siyang umaasa sa Diyos para sa bawat problemang nararanasan niya. Ang pag-asa na ito sa Diyos ay nagsisiguro na ang mga bagay ay palaging nauwi sa kanyang kalamangan. Naaalala mo ba ang pakikipagtagpo ni Daniel sa mga leon? Ang Diyos ay hindi nakipaglaban para sa kanya nang ang iba ay naglabas ng mga maling paratang laban sa kanya. Hindi nakialam ang Diyos nang dalhin nila siya sa yungib. Gayunpaman, umasa siya sa Diyos at nagbunga ito. Ang Diyos ay naghihintay doon sa harap ng mga leon. Ipinapakita nito na, kadalasan, naghihintay ang Diyos sa dulo ng daan, ngunit gusto niyang magtiwala ka sa Kanya sa pamamagitan ng proseso. Tapos si Moses. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan at takot, natutunan niyang magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Lagi niyang kinikilala na wala siyang magagawa kung wala ang Diyos. Sa tuwing ang mga Israelita ay bumulong-bulong o humingi ng anumang bagay, siya ay bumaling sa Diyos, na hindi kailanman binigo sa kanya. Sa tuwing nararamdaman mong hindi ka sapat, dinaragdagan ng Diyos ang iyong pagtitiwala sa Kanya. Ito ay isang senyales na ang lahat ay gagana para sa iyong ikabubuti. Habang higit kang umaasa sa Kanya, nagsisimula siyang magbigay ng inspirasyon sa iyong puso. Sasabihin niya sa iyo kung ano ang gagawin at wala nang makakaabala sa iyo. Numero 3, makatagpo ka ng mga hindi inaasahang pagkakataon na nagbubukas ng mga pintuan.
Ang plano ng Diyos para sa iyong buhay ay maaaring madalas na magdadala sa iyo sa mga direksyon na hindi mo naisip o naplano para sa iyong sarili. Maaaring hindi mo maintindihan kung bakit inilagay ka ng Diyos sa landas na iyon hanggang sa magsimulang mahayag ang mga pagpapakita. Kapag ang Diyos ay gumagawa sa iyong buhay, makakatagpo ka ng mga hindi inaasahang pagkakataon. Ang lahat ng ito ay itinalaga ng Diyos at maaaring hindi ka agad magkaroon ng kahulugan. Naranasan ito ni Apostol Pablo sa kanyang buhay. Habang naglalakbay sa Roma bilang isang bilanggo, nakatagpo siya ng isang matinding bagyo na sumira sa barko. Sa kabila ng panganib at kahirapan, patuloy na tiniyak ni Paul sa kanyang mga kapwa manlalakbay na sila ay ligtas, kahit na tila hindi. Sa wakas, binigyan sila ng Diyos ng ligtas na kanlungan sa Malta. Sinong mag-akala na makakatakas sila ng buhay? Ngunit ang pinakakawili-wiling bahagi ay ang nangyari sa islang iyon. Naibahagi ni Apostol Pablo ang Ebanghelyo sa mga katutubo at dinala sila sa liwanag ng salita ng Diyos. Sino ang mag-aakala na ang pagkawasak ng barko ay magbibigay sa kanya ng pagkakataong ipakita ang kapangyarihan at biyaya ng Diyos sa Malta? Nangyari ang lahat ng ito dahil naniniwala siyang kumikilos ang Diyos sa kanyang buhay. Alalahanin ang kwento ng hindi kapani-paniwalang pagbabago ni Esther. Sa kabila ng pagiging ulilang babaeng Hudyo, ginawa ng Diyos na posible siyang maging reyna ng Persya. Hindi niya talaga naintindihan kung ano ang naghihintay sa kanya hanggang sa ang buhay ng kanyang mga tao ay nasa panganib. Kung hindi siya isang reyna, ang kanyang mga tao ay nahaharap sa pagkalipol. Ngunit ang hindi inaasahang pagkakataong ito ay nagbigay daan sa kanya na iligtas ang kanyang mga tao mula sa panganib. Ang pagiging reyna ni Esther ay bahagi lahat ng plano ng Diyos na tulungan ang mga Judyo na magkaroon ng kalayaan. Hindi ba kahanga-hanga ang Diyos? Nagdadala siya ng mga hindi inaasahang pagkakataon bilang tanda na ginagawa niya ang lahat para sa iyong ikabubuti. Nakikita mo ba ang mga pintuan na nagbubukas sa tuwing lalapit ka sa kanila? Hindi sila nagkataon lamang. Hindi ko pinag-uusapan ang mga pisikal na pintuan, ito ay mga espiritual na pintuan na may iba't ibang anyo, sa iyong pananalapi, karera, kasal, akademya, o anumang bahagi ng iyong buhay. Banal na inayos ng Diyos ang mga pagkakataong ito para gawing mas madali ang mga bagay para sa iyo. Sinasabi ng Apokalipsis 3:8, "Alam ko ang iyong mga gawa. Tignan mo, inilagay ko sa harap mo ang isang bukas na pinto na hindi maisasara ninuman. Alam kong kakaunti ang iyong lakas, ngunit tinupad mo ang aking salita, at hindi itinanggi ang aking pangalan." Anumang pinto na binuksan ng Diyos para sa iyo ay mananatiling bukas kung patuloy kang magtitiwala sa Kanya. Huwag i-take for granted ang mga ito.
Numero 4, makakaranas ka ng masakit na proseso hanggang sa pagtanda. Bagamat maaaring hindi kasiya siyang pakinggan, ang isang masakit na proseso ay isa ring senyales na ang Diyos ay gumagawa para sa iyong ikabubuti. Bago mangyari ang anumang paglago, dapat maganap ang isang hakbang-hakbang na proseso. Ang pag-aaral, hindi pagkatuto, at muling pag-aaral ay bahagi ng prosesong ito. Pagkatapos ay darating ang yugto ng pruning at pagpino. Habang lumalakad ka kasama ng Diyos, nangangako siya na babaguhin ka sa larawan ng kanyang anak. Iyan ay magandang balita, tama ba? Ang pagbabagong ito ay hindi maaaring mangyari hangga't hindi ka dumaan sa mga prosesong ito. Bakit kailangan ito? Pinapalawak ka nito sa mga paraan na humahamon sa iyong pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Tiniis ni Apostol Pablo ang pag-uusig at kahihiyan alang-alang sa Ebanghelyo. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, hindi siya nagpahuli. Sa halip, patuloy siyang lumago sa pananampalataya at sa kanyang kaalaman sa Diyos. Sa Roma 8 oras 18 minuto, sinabi niya, "Itinuring ko na ang ating kasalukuyang pagdurusa ay hindi katumbas ng halaga na ikumpara sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin." Ginawa ng Diyos ang lahat para sa ikabubuti ni Apostol Pablo sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito. Dumadaan ka ba sa isang mahirap na pagsubok? Ano man ito, alamin na hinuhubog ka ng Diyos sa taong nais niyang maging ka. Numero 5, makakaranas ka ng mga banal na pag-udyok. Ang mga banal na pahiwatig ay iba't ibang paraan kung saan nagsasalita ang Diyos sa kanyang mga anak. Para silang mga bulong mula sa langit o banayad na mga pahiwatig ng mahimalang kapangyarihan ng Diyos na kumikilos sa buhay ng isang tao. Isa ito sa mga palatandaan ng Diyos upang tiyakin sa iyo na ginagawa niya ang lahat para sa iyong ikabubuti. Sa oras ng pagdududa, ang mga banal na pahiwatig na ito ay nagpapaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa. Ang mga banta ni Jezebel ay nagdulot ng takot sa puso ni Propeta Elias matapos niyang talunin ang mga propeta ni Baal. Dahil dito, tumakas siya sa ilang at hiniling sa Diyos na kunin ang kanyang buhay. Ngunit sa halip na gawin iyon, nagpadala ang Diyos ng isang anghel upang pakainin at idirekta siya sa bundok Horeb, kung saan siya ay makakarinig mula sa Diyos. Sa pagdating, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang lugar ng kabuuang katahimikan. Isang mahina at malumanay na boses ang nagsalita ng tahimik, ngunit may malaking otoridad. Habang naghihintay siya, ang boses na ito ang nagbigay sa kanya ng direksyon at pag-asa. Alam ni Elijah na iyon ang tinig ng Diyos. Ang banal na pahiwatig ay nakatulong sa kanya na maunawaan na ang kanyang buhay ay malayong matapos dahil ang Diyos ay gumagawa. Gaano man kawalang pag-asa ang iyong sitwasyon, dapat kang manatiling sensitibo sa tinig ng Diyos.
Ang katotohanan na hindi mo siya naririnig ay hindi nangangahulugan na hindi siya nagsasalita. Ang mga banal na pahiwatig na ito ay maaaring dumating bilang mga sermon o propetikong pahayag. Minsan, nakakausap ka ng Diyos sa pamamagitan ng kaibigan o kapamilya. Napakahalaga rin ng iyong pagkaasikaso sa mga pahiwatig na ito. Kaya sa susunod na madama mo ang isang banal na pahiwatig sa iyong espiritu, huwag itong balewalain o subukang bigyang katwiran ito. Sa halip, humingi ng kumpirmasyon mula sa Diyos at patuloy na magtiwala sa Kanya. Inaakay ka niya sa pinakamahusay na ruta at ginagawa ang lahat para sa iyong ikabubuti. Mga minamahal, ito ay mga palatandaan na ginagawa ng Diyos ang lahat para sa iyong ikabubuti. Ang mga palatandaang ito ay hindi palaging darating sa paraang inaasahan mo ang mga ito. Kung hindi ka sensitibo, maaaring hindi mo sila mapansin. Kaya laging tiyaking aktibo ang iyong espiritual na antena para makilala ang kamay ng Diyos na kumikilos. Ngunit hindi ito titigil doon, may papel ka dito. Kaya ano ang kailangan mong gawin para maipakita ng Diyos ang kanyang sarili sa iyong buhay? Una, kailangan mong mahalin ang Diyos at sundin ang kanyang mga utos. Sinasabi ng Roma 8 oras 28 minuto, at alam natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na tinawag ayon sa Kanyang layunin. Ang iyong pag-ibig sa Diyos ang pinakaunang pamantayan para makita ang Kanyang kamay na gumagana sa iyong buhay. Kapag sinunod mo ang Kanyang mga utos, hindi mo direktang ipinapahayag ang iyong pagmamahal sa Kanya. Ang iyong pag-ibig sa Diyos ay nagpapadali sa pamumuhay ayon sa Kanyang layunin. Iyon ang dahilan kung bakit dapat kang bumuo ng isang matalik na relasyon sa iyong lumikha. Sikaping kilalanin siya sa iyong sarili, magsikap para sa isang personal na paghahayag tungkol sa Kanya. Sa ganitong paraan, magiging mas madaling pasayahin siya. Kapag ginawa mo ito, gagawin ng Diyos ang lahat para sa iyong ikabubuti. May plano siya sa buhay mo at gusto mong sundin ito. Ganyan mo mararanasan ang kanyang masaganang pagpapala. Ang susunod na bagay na dapat mong gawin para makitang kumilos ang Diyos para sa iyo ay magsanay ng pagpapakumbaba, kabanalan, at panalangin. Ang pagpapakumbaba, kabanalan, at panalangin ay lahat ay mahalaga sa pagpapakita ng mga gawa ng Diyos sa iyong buhay. Kapag nananalangin ka, kinikilala mo na kailangan mo ang Diyos at inaanyayahan mo siya sa iyong buhay. Lumilikha ito ng isang channel ng komunikasyon sa pagitan mo at niya. Kapag nagpakumbaba ka, nakikilala mo na wala kang kontrol, ngunit ang Diyos ang may hawak. Dahil dito, mas madaling tanggapin ang kanyang direksyon at patnubay.
Mahalaga rin ang kabanalan dahil ito ay nagpapahintulot sa iyo na maging higit na katulad ni Kristo at sumasalamin sa kanyang liwanag sa mundo. Kung wala ang tatlong elementong ito, magiging mahirap para sa Diyos na gumawa sa iyong buhay. Hindi katakataka nang ang Diyos ay nagsalita sa mga Israelita, sinabi niya kung sila ay magpapakumbaba, mananalangin, at tumalikod sa kanilang masasamang lakad. Ito ang mga pamantayang ibinigay niya sa kanila upang maranasan ang kanyang kamay sa paggawa sa kanilang buhay. Pagkatapos, kailangan mong patatagin ang iyong pananampalataya at ituon ang iyong tingin sa Diyos. Ang pananampalataya ay dapat na maging pundasyon ng iyong kaugnayan sa Diyos. Nilinaw ng Biblia na ang sinumang lalapit sa Diyos ay dapat maniwala na ginagantimpalaan niya ang mga naghahanap sa Kanya. Nakikita mo ba kung gaano kahalaga ang pananampalataya sa iyong paglakad kasama ng Diyos? Kung hindi ka nagtitiwala sa Kanyang soberanong kapangyarihan, paano ka magkakaroon ng katiyakan na gagawin niya ang mga bagay na pabor sa iyo? Kailangan mo munang maniwala na ang Diyos ay sinasabi niyang siya, at gagawin niya ang kanyang sinasabi na kanyang gagawin. Ang babaeng inaagasan ng dugo ay unang naniwala na ang paghipo sa damit ni Jesus ay makapagpapagaling sa kanya. Nagbigay ito sa kanya ng kumpiyansa na lumabas. Mayroon ka bang ganoong kalaking pananampalataya? At panghuli, kailangan mong magdasal. Ang Diyos ay handang gumawa sa iyong buhay, ngunit sinabi niya, humingi, at ikaw ay tatanggap. Marami ang hindi nagdarasal, ngunit gusto nilang kumilos ang Diyos sa kanilang buhay. Hindi ito gumagana sa ganoong paraan. Kailangan mong buksan ang iyong puso sa Diyos at maniwala na pinakikinggan ka niya. Manalangin tayo. Mapagmahal na Ama, salamat sa pagiging Panginoon ng aking buhay. Salamat sa banal na proteksyon, probisyon, at pangangalaga sa aking buhay at pamilya. Maawaing Diyos, patawarin mo ako sa bawat kasalanan na nagawa ko sa aking isipan, salita, o kilos. Dalangin ko na patawarin mo ako at pawiin ang lahat ng aking mga kasamaan. Ako ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat. Pinahahalagahan kita sa walang katapusang pagmamahal at biyayang ibinubuhos mo sa akin araw-araw. Dahil sa iyong awa, hindi ako nilamon ng kaaway. Nagpapasalamat ako sa iyong palaging nasa trabaho sa aking buhay. Ang aking kawalan ng kakayahang makita o maunawaan ay hindi kailanman naging dahilan upang iyong ipagkait ang aking mga pagpapala. Ikaw ay isang mapagmahal na Ama at walang katulad mo. Iginagalang ko ang iyong banal na pangalan magpakailanman.
Panginoong Diyos, may mga pagkakataon na ang mga hamon sa aking buhay ay nangingibabaw at pinanghihinaan ako ng loob. May mga pagkakataong nagdududa ako na alam mo kung ano ang pinagdadaanan ko. Ngunit pagkatapos ay ipinaalala mo sa akin ang iyong pangako na iyong ginagawa ang lahat ng bagay ng sama-sama para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Sa pamamagitan nito, tinitiyak ko na ikaw ay nasa tabi ko at hinding-hindi ako iiwan. Itinataas ko sa iyo ang lahat ng aking takot, alalahanin at pagdududa. Isinusuko ko sila sa iyong paanan dahil ikaw ang may kontrol. Mangyaring tulungan akong magtiwala sa iyo ng buong puso, kahit na hindi ko pa nakikita ang kinalabasan. Pakiusap na palakasin ang aking pananampalataya at hayaan itong gumana para sa akin tulad ng ginawa nito para sa babaeng may isyu ng dugo. Bigyan mo ako ng espiritu ng pasensya na maghintay sa iyong perpektong oras. Sa katagalan, hayaan ang aking pananampalataya na gumawa ng kababalaghan para sa akin sa hindi maisip na mga paraan. Matuwid na Diyos, mangyaring bigyan ako ng karunungan upang makilala ang mga tanda ng iyong kamay na gumagana sa aking buhay. Kahit na maliit sila, tulungan mo akong hindi makaligtaan o makaligtaan ang mga ito. Mangyaring bigyan ako ng biyaya upang matugunan ang mga kinakailangan upang makibahagi sa iyong kabutihan. Hindi ko kayang mag-isa, tulungan mo ako, Panginoon. I'll forever be at peace because serve God who never give up on me. Salamat sa iyong laging tapat at tapat sa iyong mga pangako. Nakatitiyak ako na ginagawa mo ang lahat para sa ikabubuti ko, at hindi ako magsasanga ng ulo sa kahihiyan. Salamat, mapagmahal na Ama, sa pagdinig at pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, mangyaring mag-like, mag-drop ng komento, magbahagi, at mag-subscribe.